sa kabahan ng La Luneta, uh, Queen uh, of na kung saan nga po ay uh, patuloy ho sa ang pagdating ng mga uh, IES uh, sa bahaging ito Pumasa ng uh, Queen uh, ang ilan nga po ay well prepared. At uh, meron um, na rin po silang dalang uh, kanilang mga tent. Ang ilan nga ay, uh, eto, mapenta ho dito yung uh, panig ba ito, no? Yung uh, pagsakit. So, tabayanan niyo po, uh, mga kabi ang mga kong update maya maya po lamang hindi po sa office rally na ito nagagalpin ang INC si, dito po sa bahagi ng Kirito Grandstand uh, Ano po, Kuya Rudy, Rudy. Kuya Rudy, no? Uh, kumusta ho ang inyong pagpunta kayo dito sa Kirito Grandstand? Ayos naman po uh, ano Bakit po kayo nandito? Uh, para makita tayo sa pamamahala Kayo po ay lokal nang

yung nasa, nasa aming biro, pagkano yun. Ubus ko Buti na nakapit sa mga puno congressman

ang nagpahayag ng matinding galing ng mga Pilipino sa ibang bansa. Wala man sila sa Pilipinas.